Pero yan, bago man lang sumayad ang i- bago man lang sumayad yung katik niya sa ano, laglagan yung mga box na yan.
Ay, oo.
Wala yan, hindi yan.
Nakabalance mo yan kasi pag lumubog yan, mabigat na yun doon.
Tang mga taga-Jinsan. Oo. Tang. Wala ka na makita talaga.
Pinakaano sa amin. Kasi mga lods, pag natutulog kami, yung mga ano ng box namin, kinukuha niya. Kaya grabing dami ng naiipon niyang isda.
Ano ito, malambot ito kargahan? Kargahan kasi ito.
Yung
Ang pinakamalupit sa amin mga lods, ito, ito mga lods, ang pinakamalupit sa amin na busero, ito kasama ko.
Tayo man ang parka.
Yan.
Pinakagawa ko ng binaluan yan.
Siya ang pinaka, ano, sa binaluan, siya ang pinaka-heartthrob ng binaluan.
Hard trap ng binaluan. Habulin. Mga habulin yan, mga lods, habulin.
Pag gusto nyo may mag-aalaga ng mga tiktik, mga tuwa, mga kawan, yan siya. Eh, ano lang siya.
Tonggaw man ang kaya.
Dami dito mga lods, mga huli mga lods. Siguro, mga ano to, huli niya, mga siyam, o sampung banyera.
Hoy! Hoy! Saan na to? May isang butchok? Isang butchok?
Kami niya mga lods, pag itong ice box, pag napuno ito, ang tawag sa amin yung mga nakabanyera, ang tawag dito yan sa amin ay estriba. Yan ang tawagin dito sa amin. Estriba. Hindi mga estiba mga lods ha, estriba ha. Ang estiba kasi yung nagbubuhat. Bagay, ito sila nag-i-estiba. Kami ang huli namin, ang tawag dyan ay estriba. Yan mga lods oh.
Dua, tatlo, apat, lima, anim, walo.
Sabi ko na yan.
Kaya nga, ilalagay ko nga doon.
Doon mo lang.
Agawan pa kayo sa mulmul ah.
Gago to ah.
Gago ka. Tarantado lahi mo ah.
Ma, ano ka ma oh?
<laughs> Sumbong! <laughs> Sumbong ah.
Tanda na, tumbong pa.
<laughs> Tawag yan.
Bakit kami papa ma?
<laughs>
trenta y singko.
Yung tanda, ngayon lang yun.
Media. Wala, thirty lang.
Pangalawang timbang, labahita. thirty-five pa rin. Point five. Oh, labahita. Pangatlo. six. six.
Mulmul bawal.
Ulit, ulit.
Zero kayo.
Ano kami? ninety-two.
Sa naman sana yan, itrangkaso man dito.
Sama ako.